Ha! Apat na panel pa, boss. Ito maliit to. Apat na panel na ganito kalalaki. Ito kasi sa isang electric fan naglalabas na ng 139 watts na base sa sukat. Ito mga ano lang to, support sa bandang likod. So yan po, no? Kulang pa ako ng apat na ganito kalaki. Pangit ng wire, oh. Testing pa lang naman yan. So magdadagdag pa tayo. Yung maganda, 6 kilowatt. Yung isa naman dun sa dulo, magaling din yung gumawa nun. Ito, 6 kilowatt yan. Pinagawa talaga yan. Ito, gawa lang natin to. So kulang pa tayo ng isang dumalaki doon. 1, 2, 3. Yan, isa pa doon. Tapos 2, 3, 4. Apat pang ganito. Ito sa likod doon. Kontra sa araw. So yun po. Pantay ka dyan, ha.
So guys, ito po yung block diagram ng circuit natin. Yung regarding sa controller, breaker, at saka inverter natin para sa solar. So, yung sa katuparan natin to. So, magiging ganito siya. Yan po, no, yun yung magiging wireways niya. At makikita nyo po ito na mangyayari po ito. So, ito po yun, ano? So, ito na po yung ating circuit, no? Ina-assemble na ho natin yung kanyang mga wireway, no? Nakabolt po siya sa acrylic. Yan po, no? So, nakabolt siya sa acrylic. So, pupunta yan dito. Meron pa tayong terminal dito eh, from solar cable. Tapos yan, papasok sa breaker. So, dadaan yan sa watt meter. Nakaparallel lang yan, no? Hindi natin pwede idaan dito, manipis yung kable. Gagamitin talaga natin ay itong 8.0 Phelps Dodge.
So, pupunta siya dito sa controller. And then, punta naman niya sa breaker. Papuntang, ito na yung breaker ng battery. No, supply ng battery dito. At siyempre itong sa source ng battery dito sa dalawang sa gitna. Punta rin yan dito sa inverter, no? Para paggabi, ganyan yan. Punta yan sa yung magsusupply battery papuntang inverter. So dito may dalawang saksakan na AC, no? Ang kulay ng wire natin sa AC ay ganito po, yellow and blue. At doon sa parte nito may DC kasi dito eh. No, pag tinest mo yung battery, nakalink yung battery dito. Pero yung solar hindi nakalink dito. Battery nakalink. So itong supply na to, papunta yan sa, meron tayong DC breaker kasi meron tayong susuplayan na direct DC. No? So meron tayong mga DC ito. Kasi meron tayong mga UPS dyan. Tatanggalin natin yung mga battery UPS. So consider yun ay merong mga 300 watts na para hindi mahirapan tong inverter. Meron yung 300 watts na inverter, yung mga UPS na, yung APC, no? Tatanggalin lang natin yung battery nun. Then, ito na yung AC. Ito na yung AC natin. Oh, meron dito kasi na direct din natin ipapasok dito yung mga aircon, no? And then, ito yung gagamitin nga natin. At bukod dyan, may MTS pa dito, parang breaker din, halos kasing laki nito. Mahaba siya. No? Di, pag inano inon, baliktaran niya, vice versa. Pak, magpapalitan niya. Pag inon, yung dalawa dito, bababa. Pag ito naman inon, yung dalawa. So, hindi siya magsasabay. So, yun yung hinihintay pa natin. Tsaka yung railing nito. Hindi pa natin maikabit. Ito, bolt din natin yung dito. No, lalagay natin yung railing. Tsaka yun. Hindi pa natin maikabit sa ngayon. Pag dumating yung MTS, kasi yung isa nun sa Meralco. Naka-off-grid lang po tayo. No? Off-grid, no? Si Meralco, magsisilbi na lang siyang emergency power kung may problema si solar. So, yun po. So, isa pa, kailangan pa natin ng iba pang solar at saka ng battery. Kailangan marami kang battery dito. So, yung battery mo, dapat at least sa 5 years yung kanyang lifespan para hindi sayang yung pagbili mo dun sa... Kasi mahal din yung battery. Ano? Kaya lang, may problema po tayo dito. 5,000 watts siya. Pero, Ayan po. Late ko na nakita na naka 50 Hz po siya, no? Dapat 60 Hz. So, kinontak ko yung seller nito. So, late na yung ano eh. May time kasi para pwede siyang ibalik. Kasi sa specification nila, yung 5,000 watts pataas hanggang 12,000 watts ay naka 60 Hz. Tapos yung 1 to 3,000 watts nila is 50 Hz. Pero sabi nung seller, ano daw, kailangan na i-message mo sila kasi lahat daw sila naka-default sila sa 50 Hz. So kung kailangan mo ng 60 Hz, message ka muna. Message mo muna sila bago ka umorder. So wala tayong magagawa dito. Niisip ko, hindi lang naman ito ang inverter natin. Meron tayong mga inverter pa na APC. No? Yung mga UPS yun actually. Gagamitin natin siya as inverter, kaya lang mabababa lang yung 300 watts. So meron akong lima nun, lima.
Sa mga inductive loads.
So i-distribute natin yon by dito sa DC. Yan. So tatanggalin natin yung battery nun. So yung UPS gagamitin natin siya as inverter.
Di pwede.
Ito pwede ito sa resistive load. Eh pati yon, ano. Pero ito sa yung tinatawag nilang inductive appliances sa mga motor kasi babagal eh, no? Pero hindi mo mapapansin yon, no? Pero yung tunog ng motor, mapapansin mo medyo mas low tone siya kaysa doon sa normal na dinadrive siya ng 60 Hz frequency. So kung 50 Hz, medyo low tone yung ugong ng motor. O, mataas ang current mo na mabilis uminit, masyo-shorten yung life ng appliances, no? Kagaya niyan, kunyari. So tingnan natin kung pwedeng gamitan nyo ng i-separate natin yung circuit nun. Wala tayong magagawa kundi remedyo at idaan natin siya sa VFD, no? Yung universal, no? Para lahat ililink natin doon. VFD, yung o tinatawag nilang variable frequency drive, no? Kasi doon mapipihit mo doon, no? Malagay mo kung sa 60 Hz ka, 50 Hz, so merong adjustment. So meron naman nabibili noon na per unit, no? Doon mo siya ipa-plug tapos doon mo siya kokontrolin, no? Pero dapat itago mo 'yun, baka pihitin ng bata. Hindi advisable, ano. So yun po ang nakikita kong remedyo dito. Pero sa resistive load, wala po tayong problema dito maliban lang sa may mga clock, no, na de-delay yung oras, no, pagka ginamitan mo siya ng 50 Hz. Kasi lalo yung mga TV ngayon, naka-design siya, yung mga more appliances na resistive, naka-design po siya sa 50 to 60 Hz. So ayan, magagamit pa natin yan. So okay.